Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice. Be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Hanggang Dito Na Lang. Hindi niya inaasahan ang isang mensahe. Bigla, isang babae, hindi niya kilala, hindi pamilyar, pero galit na galit, ang nag-PM sa kanya.
Ano to? Para saan tong pananakot na to?
Tuloy-tuloy na tanong ni Eve habang nakikipag-usap sa kabilang linya. Imbes na sagot, tawa lang ang isinukli ng lalaki. Nakakaloko. Nakakainis.
Easy, Tiger.
Biro pa nito. Hindi siya natawa. Lalo lang uminit ang ulo niya. Hindi ito easy. Masahol pa siya sa leon sa sobrang galit.
Sagutin mo ko, Ramon.
Madiin niyang sigaw. Tugon nito.
Isa sa mga friend ko.
Kumunot ang noo ni Eve. Kaibigan? Ni minsan, hindi nabanggit ni Mon na may ganyang kaibigan siya. Kilala niya halos lahat ng kaklose nito. Sa tagal at dami ng kwentuhan nila, imposibleng hindi niya marinig ang tungkol sa babaeng ito. Kung simpleng kaibigan lang talaga.
Nagdi-gelling eh.
Dagdag pa nito.
Wala akong pakialam sa gelling ng friend mo. Pero bakit ako ang tinatarget niya? Anong kinalaman ko sa insecurities niyo?
Kumakabog ang dibdib niya sa inis.
Kung may something kayo, fine. Pero huwag niyong idamay ang pamilya ko. Ramon Deogracias Salvador. Hindi mo gugustuhin ang kaya kong gawin.
Hindi na niya hinintay ang sagot. Pinutol niya ang tawag. Nangangatog ang kamay, mabilis niyang hinalughog ang cellphone para i-block ang babae. At si Mon, sinapo niya ang mukha. Malalim ang buntong hininga. Hindi siya iiyak. Wala siyang dahilan. Wala. Pero mahirap ding kalimutan. 2 taon na silang magkaibigan. Nagsimula lang lahat sa isang simpleng pakiusap ni Mon. Tulungan daw sa isang report. Di niya ito halos kilala noon, pero pinatulan niya ang request. Mula noon, hindi na sila nagkahiwalay. Napagkakamalan pa silang may relasyon. Natatawa na lang sila. Alam nilang wala namang ganon. Alam niya, o akala niya, alam niya na wala silang nararamdaman sa isa't isa. Hanggang sa isang araw, bigla na lang bumaligtad ang lahat. Isang PM lang mula sa hindi kilalang babae at parang lumubog ang mundong alam niya.
Nakablock ba ko sa'yo?
Text ni Mon.
Oo.
Bakit?
Alam mo yung sagot.
Tumawag ito. Saglit siyang hindi sumagot.
Grabe ka, ang tagal ng sagot. Pa-cute ka pa.
Hindi siya natawa.
Ano bang problema mo?
Nagbaba ito ng boses.
Pasensya na. Hindi ko alam kung bakit biglang nagwala yun.
Wala akong pakialam kung ano man ang drama niyong dalawa. Pero bakit ako ang tinarget? Sino ba ako sa buhay niya?
Sorry talaga. Sinabihan ko siya, pinigilan ko siya, pero ginawa pa rin.
Napaka-unfair sa akin. Hindi ko siya kilala pero parang kabisado niya ang buong buhay ko. Alam niya yon dahil sa'yo. Dahil sa kwento mo. Pero ako, ni pangalan niya, hindi mo man lang nabanggit.
Gusto ko kasing sarilihin muna. Ayoko ng gulo.
Hindi ko naman hinihingi lahat ng detalye, Mon. Pero sana, kahit paminsan, binanggit mo. Para alam ko kung saan ako lulugar. Alam mo namang ayoko nang may inaapakan.
Sorry, mali ko.
Hindi niya na gustong marinig pa ang paliwanag. Pinatay niya ulit ang tawag. Tumalikod. Huminga ng malalim. Pero hindi pa doon natapos.
Pupunta ako bukas sa inyo. Maghanda ka ng almusal.
Muli, text ni Mon. Hindi na siya sumagot. Itinulog na lang niya ang inis. Kinabukasan, maaga pa lang, naroon na si Mon sa tapat ng bahay nila.
Bakit ka nakabihis?
Gulat nito.
May lakad ka?
Diyan lang.
Sagot niya. Kumunot ang noo nito.
Saan nga? Diyan lang?
Basta.
Sumakay ka na!
Yaya nito.
No thanks.
Isasabay na kita.
Naalimpungatan pa ang ilang kapitbahay sa usapan nila. Ayaw niya ng eksena, kaya napilitan siyang sumakay. Tahimik.
Saan kita ihahatid?
Tanong nito.
Sasakayan.
Tipid niyang sagot.
Saan nga talaga?
Ewan! Iniisip ko pa kung saan ako pupunta.
Nadulas siya. Ngumisi si Mon.
Alam ko kung saan ka pupunta.
Hindi niya na kailangang itanong. Pamilyar ang ruta. Bawat liko kilala niya. Kinabahan siya.
Bakit dito tayo dumaan? Sa inyo ba tayo pupunta?
Magluluto ako, saka tayo magtatrabaho.
Ihinto mo.
Hindi ito kumibo.
Ihinto mo.
Sigaw niya. Tumitig ito sa rearview mirror.
Anong gusto mo sa baka? Nilaga o kaldereta?
Adobohin mo pa yan. Basta ihinto mo.
Walang bababa unless nasa bahay na tayo.
Mainit na ang luha niya sa loob pero pilit niya pa ring pinipigilan.
Alam mo bang ikaw ang dahilan ng gulo? Tapos gusto mo pa akong isama ulit sa bahay mo?
Kanino ba ang bahay?
Tanong nito.
Sa'yo.
Sinong may-ari?
Ikaw!
E di ako ang magdedesisyon kung sino ang pupunta.
Tahimik siya.
Tama na yan.
Sabi nito.
Pakinggan mo muna ako.
At doon na bumuhos ang lahat.
Mahal kita. Noon pa. Kaso hindi pwede. May asawa ka. At alam kong hindi mo ko gusto. Tama ko yun. Kaya kahit gustong gusto kita, pinili kong manatiling kaibigan mo. Doon lang, kasi ayokong masira to. Ayokong mawala ka.
Nanlamig si Eve. Para siyang binuhusan ng tubig. Hindi niya alam kung anong mararamdaman.
Gusto ko lang, kahit hindi mo ako mahal, nariyan ka. Kasama kita. Kasalo kita sa pagkain, sa kwento. Pero kung higit pa ron, gusto ko sana. Kaya lang, alam kong hindi pwede. Kaya siya, yung babae, naramdaman niya yon. Nagselos siya. Pero hindi ko rin siya mapigil kasi kahit ako, hindi ko na rin kaya.
Tumayo siya. Nanlalambot, pero matatag ang puso.
Tama na. Hanggang dito na lang tayo.
Eve, wag!
Hindi ako ang dapat mong ipinagluluto kung ang dahilan ay para sa mahal mo. May iba akong kailangang saluhan, ang asawa ko. Hindi ikaw.
Namumugto ang mata ni Mon.
Kahit bilang kaibigan lang?
Bilang kaibigan, oo. Pero huwag mong lagyan ng kulay. Kasi hindi na tama. Hindi na ligtas. Hindi na pareho.
Tahimik ang paligid. Tumulo ang oras na parang ulan ng alaala.
Mahal kita!
Bulong ni Mon. Ngumiti si Eve. Malungkot, matapang.
Salamat. Pero ibaling mo yan sa iba. Hindi ako yon.
Humakbang siya paalis. Walang lingon, walang luha, pero malungkot ang bawat hakbang.
May aswang sa baryo, may tikbalang sa gubat, may pusong nagmahal kahit walang sapat. May sundalong bayani na lumaban sa dilim, at batang nanaginip na siya'y magiging boses ng daigdig. Ginuhit ng
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses.
Ang mga kwento ni Pocholo.
Kwentong Pinoy, buhay na buhay sa puso mo. Mga alamat, kababalaghan, kwelang seryoso. Hanggang ngayon buhay sa bawat tunog ng mikropono. Ang sinimulan sa pahina, ngayon ay boses na ng bansa. Mga kwento ni Pocholo. Mga kwento natin ito. Mga kwento ng Pilipino.